Ayan, oh, hello mga kabukid, mga ka-best.
Hello mga
<laughs> Magandang araw sa inyong lahat. At uh, dahil weekend dito sa New Zealand, mga kabukid, mga ka-best, eh,
Namin la ko sa
Semi-long weekend.
ayan, magagala kami ng ating mga katropa pits dito sa uh, New Zealand, alright?
semi-long weekend. Pero ako matagal na akong long weekend.
So, <laughs>
Linis niya anya na dyan.
Nasusobra na ako sa long weekend. Baka magdire-diretso na to.
unang gala sa third season, mga kabukid, mga ka-best. Ayan. So, nandito ang ating mga kaibigan. Uh, ayan, mga ka-best.
Hello friends.
Ayan.
Stay the light.
So, si Alvin, si Bro Alvin. Si Bro Alvin din. <laughs> Kaya para sa Alvin. Ang ating uh, uh, masipag na piloto, ayan, si Bro Phil Tiglao.
Alvin Bok Pilot
<laughs> Ayan.
from Yes F M.
Yes, F M. Alright. So, pupunta tayo sa uh, Mussel Farm. <laughs> Ayan, Mussel Farm.
Tingnan lang.
Mangunguha tayo ng tahong.
Ano yung sinasabi?
Ha?
Ano yung sinasabi
Na? Wala pa yan. Yung ano, bakasyon.
So, bago tayo makarating doon, mga kabukid, mga kabes, ay nanamnamin muna natin ang uh, beauty of nature dito sa New Zealand.
Parang gulabi yun ng ano.
Alam niyo naman dito, so talaga namang napakaganda ng paligid, oh. Makikita niyo. So napakaraming tupa, napakaraming baka.
Ganda talaga dito.
Ayan.
Oo naman.
At uh, tulad nga ng uh, pagkakaalam natin, mga kabukid, mga kabes,
Yung kambing oh. Dana. Pala-pala.
Sa mga kapatid.
ang tupa, ang baka ay mas malaki pa ang population niyan sa mga tao dito sa New Zealand. So, uh, konting trivia lang tayo. So, ayan, nakikita natin yung uh, green land, ang uh, farmland ng New Zealand. Talaga napakaganda, napakalinis, mga kabukid, mga kabes. Talagang presko sa mata. So, <laughs> alright. Oh, ayan, taniman yan. Taniman ng strawberry. Paano ko nalaman? Ayun, oh, may malaki strawberry. Oh. <laughs> Siyempre lang yun, mga kabukid, mga kabes.
Hindi mo na store.
Siyempre, oh, di ba? <laughs> Hindi no, alam nga naman patatas yun, nakatutok, nakatusok yun. Strawberry yun. <laughs> Ayan, oh.
Vlogger pala itong mga kasama natin. <laughs>
Mm. So, ayan, nakikita nyo yung uh, daan. Makitid lang yung daan dito. No? Ayan. Ayan.
Lalo kung paano ikaw ay
Unang linggo nga po ng pagpasok ng winter mga kabukid, mga kabest. At uh, tapos na nga po ang uh, fall. <laughs> Uh, nakikita nyo mga puno, mga wala ng dahon kasi na-fall na. <laughs> Uh, hindi bale nang ma-fall yung mga dahon.
Mahirap talaga mabuhay.
Huwag lang ako ma-fall sa'yo. <laughs> Gago! Grabe na to. Hindi baling ma-fall yung mga dahon. Huwag lang kayong ma-fall sa maling tao. <laughs> Muhugot.
Sipahin kita sa mukha.
Yun. So, pupunta na nga po kami sa ano ang ano yun? Ano Bay?
Muzzle farm.
Mussel Farm.
Waka waka.
Uh, galing tayo dun sa Waka Waka Bay. Uh, Orito. Orito yata yun eh. Oh, at uh, tinatahak natin yung napakakitid na kalsada mga kabukid, mga kabest. At paikot-ikot po, bitukang manok. Yuhu! Yeah. <laughs> Napakaswabe ng ating uh, driver, mga kabukid, mga kabest.
Driver.
Kitang-kita nyo naman. Yan, oh.
Ayan, dito kami ng Maril.
Ayan, oh. Woo.
Ayun na pala yun.
So, yan, napakagaling. So, ganda ng uh, view. At uh, kita mo, pag madulas ang kalsada dito, nakakatakot, no?
Yung moto para sa kanya.
Oh.
Ang bilis niya magpatakbo ni Kuya Vance eh.
Oo.
Si Boss Vince po yung ano, ikaw talagang lalo ko madadaan.
Eh, oh, galing yung sasakyan niya, napakakitid, oh. Ayan, oh. Oh, pag
Pag, pag uh, sumasakay ako kay Boss Vince, lagi ako nakakatulog sa loob.
ayan. Oh, ayan, oh.
Ako din, nakakatulog din ako dun eh.
Kasyang-kasya lang yung sasakyan. Oh, kita niyo yan. Ganito kakitid yung kalsada, mga kalsada dito, mga kabukid, mga kabes sa New Zealand. Ayan. So, ayan. Oh. Kaya kapag medyo mabilis ang takbo, tapos ganyan, magkurba na ganyan. <laughs> Talagang nakakatakot. Ah. Ayan. Oh, parang uh, bitukang manok papunta ng uh, Bicol. Ayan, oh.
Pero kay Boss Mario po.
Oh, ayan, nandito na kami mga kabukid, mga kabest. Nakita nyo naman. Kaya kung dyan sa Pilipinas mayroong Pebble Beach. Ayan, mayroon din dito. Ayan, oh. Nakita nyo, oh. Oh, bilog-bilog. <laughs> Ayan, napakaganda ng mga bato. Bilog na bilog. Ayan, oh. Oh, puro batuhan, batuhan. Pero talagang mga pebble siya, oh. Ayan, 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 oh. Tumutunog. Ganda mga kabukid, mga kabest. Nakita nyo. Yung mga bato, napakakinis. Mm. Ayan, makinis sa mga bato. Ayan, oh.
So parang Pebble Beach siya sa atin. Oh, ayan. Pero dito, ayan, oh, ang ganda. Ayan, oh. Yun, oh. Oh, yan. Lawak. So maganda po mga kabukid, mga kabese. Oh, bilis, oh.
Parang kukubat na yung kahapon mo, yung tinik-tinik.
Oo, oh, matinik-tinik nga, makati eh. Oh, bilis, oh.
Grabe.
<laughs>
Ay, gano'n na naman yung
Oh. <laughs> Ayan, mangingisda na sila gamit ang speedboat. Tara. Tayo sasama kasi baka tayo ay mahilo doon. Si Bro Fritz kasama. Galing ah, may atras din ah. Ayun. Ayun. Na. Basa na. <laughs> Okay. Larga na. Ito dyan, bes. Na. Na, larga na yun. Limat na po.